Sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw bukal ng kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawing banal ang kaloob na ito upang para sa maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na may handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyo ito at kanin, ito ay katawan na ihandog para sa inyo." Gayon din naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyo ito at inumin, ito ang kalis ng dugo ng bago at walang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ipagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang paalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak, kaya't ialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay bukod sa pagkaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Ama, lingapin mo simbahang laganap sa buong daigdig, puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na iyong Papa at ni Jesse Mercado na may obispo at ng Tanang Kaparian. Alay mo ang mga paghimlay. Ang mga sa kahapon, Panginoon. May pag-asa na mabuhay, ngayon na lahat mga pumanaw, kawal mo sila at patuloy sa kaliwanagan. Kawal mo pati kami natin makasalo sa buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birhen Maria na Ina Diyos, Inang may mapaampon, kaysa Apostol, kay San Jose, at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa karangalan mo sa pamamagitan ng anak namin Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Sa tagubilin ng mga nakakagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin na lakas loob.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kami ay sa lahat ng masama, pagkaloob ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at layo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesucristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoon Kristo, sa Apostol, kapayapaan na ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan na binibigay ko sa inyo. Tunghayan ang pananampalataya at huwag ang pagkakasala. Pagkaloob ng kapayapaan at pag-iisa ay sa kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Magbigay ka ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Ito ang kordero ng Diyos. Ito nag-alis ng kasalanan sa sanlibutan. Mapalad ang mangyayari sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Natanaw na sa silangan ang talang patnubay ng gabing katahimikan. Ang sanggol sa lupa'y sinilang. Siya'y ang Diyos ng pag-ibig, narito na't sumapit. Tulog na, o sanggol, nahirang ng Ama, ngalan niya'y dakila laganap, kapayapa'y kanyang dulot. Lumapit at umawit, maghandog ng pag-ibig. Natanaw na sa silangan ang talang patnubay ng gabing katahimikan. Ang sanggol sa lupa'y sinilang. Siya'y ang Diyos ng pag-ibig, narito na't sumapit.
Manalangin tayo. At isama ang mama ni Alex sa operahan sa mata. God guide the hands of the doctors that will operate the mother of Alex's eyes. Ama ng pagmahal, ay pagkaloob mong aming pinagsaluhan ay mapakinabang nawa namin araw-araw upang sa pagtanggap namin sa iyong binigay, kami ay maging hain sa iyo kailanman sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo, Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain ng Diyos mang mga sa lahat, sa ngalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo.
Amen.
Tapos ang misa, humayo payapa.
Salamat sa Diyos. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mangagsiawit ng magagandang himig, dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y mangagsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan.